Ang mga unang kabanata ng Biblia ay parang pintuang daan patungo sa simula ng sangkatauhan, isang panahon kung saan ang mundo ay bata pa, hinubog mismo ng mga kamay ng Diyos. Sa ganitong tagpo na puno ng hiwaga at kahulugan, matatagpuan natin ang kwento ni Cain, isa sa mga anak ni Adan at Eva. Pagkatapos niyang gumawa ng isa sa mga unang kasalanan ng sangkatauhan, siya ay lumayo at sa gitna ng salaysay may nangyari na kinasasabikan ng katanungan. Sa aklat ng Genesis, Kabanata apat, talata labing pito, mababasa natin, "At nakilala ni Cain ang kanyang asawa, at siya'y naglihi at nanganak kay Enoch." Ang simpleng pagbanggit na ito tungkol sa kanyang asawa ay nagdudulot ng isa sa mga pinakamalaking tanong tungkol sa simula ng sangkatauhan. Sino siya? Saan siya nanggaling? Mayroon bang ibang tao bukod kina Adan at Eva? Iyan ang ating tatalakayin ngayon. Sa Genesis, Kabanata isa, talata dalawampu't pito, mababasa natin, "At nilikha ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Ayon sa larawan ng Diyos siya nilikha. Nilikha niya silang lalaki at babae." Inilagay sina Adan at Eva sa Eden na may malinaw na layunin: alagaan ang nilikha at sundin ang mga tagubilin ng Diyos. Ngunit tulad ng alam natin, ang kanilang pagsuway sa pagkain ng ipinagbabawal na bunga ay nagdala ng mga kahihinatnang umalingawngaw sa buong sangkatauhan. Pinalayas sila mula sa hardin at mula sa sandaling iyon, kailangang mamuhay sa ilalim ng realidad ng kasalanan, isang realidad na tatatak sa kasaysayan ng kanilang mga inapo. Narito sa bagong tagpo sa labas ng Eden na sinimulan nina Adan at Eva ang kanilang pamilya. Sa ikaapat na kabanata ng Genesis, mababasa natin, nakilala ni Adan si Eva na kanyang asawa at siya'y nagdalang tao at nanganak kay Cain at sinabi, "Nakamit ko mula sa Panginoon ang isang lalaki." Genesis Kabanata apat, talata isa. Di nagtagal, nanganak muli si Eva at ipinanganak si Abel. Ngunit may hamon, sila na dati nagtatamasa ng tuwirang pakikipag-ugnayan sa Diyos, ngayon ay humaharap sa hirap ng isang bagong realidad. Ang lupa na dati sagana sa bunga, ngayon ay nagbibigay lamang sa pamamagitan ng matinding pagsisikap. Sa Genesis, Kabanata tatlo, talata labing siyam, sinabi ng Diyos kay Adan, "Sa pawis ng iyong mukha kakain ka ng iyong tinapay hanggang ikaw ay bumalik sa lupa, sapagkat ikaw ay mula roon kinuha. Ikaw ay alabok at sa alabok ka babalik." Ang sumpa ng mabigat na paggawa ay hindi lamang nakaapekto kina Adan at Eva, kundi pati na rin sa kanilang mga anak.
Ngayon, sila ay nabubuhay sa isang mundo kung saan ang bawat ani, ang bawat pangangailangan ay nakasalalay sa mabigat na paggawa at sa lupaing nagiging suwail sa pagbibigay ng bunga. Si Cain, ang panganay nina Adan at Eva, ay naging magsasaka. Siya ang direktang nakikitungo sa lupa, nag-aararo, nagtatanim at nag-aani para tiyakin ang kabuhayan ng kanyang pamilya. Ang kanyang gawain ay pisikal, nakakapagod at nangangailangan ng tiyaga sapagkat ang lupa ay hindi nalikas na mabunga. Si Abel naman ay pumili ng ibang hanap buhay. Siya ay naging pastol ng mga tupa, nangangalaga ng mga kawan. Ang kanyang trabaho ay pagprotekta sa mga hayop, paggabay sa kanila sa masaganang pastulan, at pagtiyak na sila'y dumami upang magbigay ng pagkain at kasuotan para sa kanilang pamilya. Mula sa pagbagsak, nagbago ang relasyon ng Diyos at ng sangkatauhan. Ang kasalanan ay nagdala ng pagkahiwalay, ngunit patuloy pa rin ang Diyos sa paghahanap ng pakikipag-ugnayan sa kanyang mga anak. Ang mga hain ay naging isang paraan upang ipahayag ang pagkilala sa Diyos bilang tagapaglikha at tagapagkaloob, gayon din ang pagsisimbolo sa pangangailangan ng kapatawaran para sa kasalanan. At sa isang araw ng paghahandog, nagdala si Cain ng alay mula sa bunga ng lupa, samantalang si Abel ay nag-alay ng mga panganay mula sa kanyang kawan at ang taba ng mga ito. Dito, ipinakita ng Genesis ang isang mahalagang detalye. At nilingap ng Panginoon si Abel at ang kanyang alay, ngunit si Cain at ang kanyang alay ay hindi nilingap. Nang tinanggihan ng Diyos ang kanyang alay, si Cain ay nagalit ng labis. Inilarawan ng Genesis ang tagpong ito ng malinaw, kaya't nag-init ng labis ang galit ni Cain at sumimangot ang kanyang mukha. Genesis, Kabanata apat, Talata lima. Ang galit ni Cain ay hindi lamang nakatuon sa Diyos, kundi pati na rin sa kanyang kapatid na ang alay ay tinanggap. Sa kanyang habag, binalaan ng Diyos si Cain. Kung ikaw ay gumawa ng mabuti, hindi ba't ikaw ay tatanggapin? Ngunit kung hindi ka gumawa ng mabuti, ang kasalanan ay naghihintay sa pintuan. Ang nais nito ay mapasa iyo, ngunit dapat mo itong supilin. Genesis, Kabanata apat, Talata pito. Ito ay isang mahalagang sandali. Binibigyan ng Diyos si Cain ng pagkakataong ituwid ang kanyang landas upang madaig ang kasalanang handang lamunin siya. Ngunit bakit tinanggap ng Diyos ang handog ni Abel at tinanggihan ang kay Cain? Hindi ibinibigay ng teksto ang lahat ng detalye, ngunit ipinahihiwatig nito na ang problema ay hindi lamang nasa inialay, kundi sa saloobin ng bawat isa.
Dinala ni Abel ang pinakamahusay mula sa kanyang kawan, ang mga panganay, habang si Cain ay tila nagbigay ng karaniwan lamang ng walang parehong malasakit o paggalang. Bukod dito, sinasabi sa Hebreo, Kabanata labing isa, talata apat, sa pamamagitan ng pananampalataya, naghandog si Abel ng higit na mahusay na sakripisyo kaysa kay Cain. Ito'y nagpapahiwatig na ang puso ni Abel ay nakatuon sa Diyos, habang si Cain ay maaaring nagbigay ng kanyang alay bilang isang walang lamang ritual. Sa halip na makinig sa babala ng Diyos, pinakinggan ni Cain ang kanyang galit at selos. Tinawag niya si Abel sa bukirin at sa isang sinadyang pagkilos, inalis niya ang buhay ng kanyang kapatid. Ang unang pagkamatay sa kasaysayan ng tao ay hindi natural. Ito'y dulot ng isang pagpaslang at ang dugo ni Abel ay humiyaw mula sa lupa. Markado si Cain ng isang kasalanang hindi na maaalis. Nang harapin siya ng Diyos, sinubukan niyang umiwas sa responsibilidad. Sinasabing, "Hindi ko alam, ako ba'y tagapag-alaga ng aking kapatid?" Ngunit idineklara ng Diyos, ang tinig ng dugo ng iyong kapatid ay humihiyaw sa akin mula sa lupa. Si Cain, na ngayoy may marka mula sa Diyos, ay hinatulan na gumala sa lupa, dala ang bigat ng hatol ng Diyos. Ang lupaing Nod, kung saan siya ipinadala, ay isang misteryoso at hindi kilalang lugar. Umalis siya ng may pusong binibigatan ng kasalanan ng pagpaslang kay Abel, ng pagkakahiwalay sa kanyang pamilya, at ng markang inilagay ng Diyos sa kanya. Ang markang iyon, bagamat nagsilbing proteksyon laban sa sinumang nagnanais pumatay sa kanya, ay isa ring patuloy na paalala ng kanyang kasalanan. Subalit, sa gitna ng eksilong ito at kawalang pag-asa, isang nakakagulat na pangyayari ang naganap. Sinasabi ng Biblia na sa lupain ng Nod, nakatagpo ni Cain ang isang babae at nagkaroon sila ng isang anak na pinangalanang Enoch. Dito, tila kumuha ng bagong direksyon ang kwento. Hanggang sa puntong ito, nabanggit lamang sa Biblia sina Adan, Eva, Cain at Abel. Saan nagmula ang babaeng ito? Ang tanong na ito ay nagdulot ng isa sa mga pinakamalaking misteryo ng unang mga kabanata ng Genesis at nagbubukas ito ng pinto para sa tatlong pangunahing teorya na pinaniniwalaan ng mga iskolar, ngunit isa lamang ang maaaring tumugma sa sinasabi ng Biblia. Pakitutok ng maigi sa mga teoryang ating susuriin at ibahagi sa mga komento kung alin ang sa tingin mo'y mas makatuwiran. Simulan na natin.
Unang teorya, ang teorya ng paunang paglikha. Ipinapahiwatig nito na maaaring lumikha ang Diyos ng iba pang mga pangkat ng tao kasabay nina Adan at Eva. Para sa ilan, ang ideyang ito ay nagbibigay liwanag kung paano nakahanap si Cain ng asawa sa panahong tila wala pang ibang nabanggit na mga tao sa kwento. Ang teoryang ito ay may ilang batayan sa teksto ng Genesis Kabanata apat kung saan binanggit ang lupain ng Nod. Sa talata labing-anim, mababasa, "Kaya't umalis si Cain sa harapan ng Panginoon at tumira sa lupain ng Nod sa silangan ng Eden." Ang ekspresyong lupain ng Nod ay nagpapahiwatig na ang rehiyong ito ay kilala na at ang banggit na nakatagpo si Cain ng asawa doon ay nagtutulak sa ilan na isipin na ang Nod ay tinitirhan na ng ibang tao. Kung may ibang naninirahan sa Nod, sino-sino sila? Ang ilang taga-suporta ng teoryang ito ay nagsuspekula na maaaring ito'y mga tao na nilikha ng mas maaga ngunit hindi direktang binanggit sa salaysay ng Biblia. Gayunpaman, ang interpretasyong ito ay nahaharap sa malaking hadlang. Malinaw na sinasabi sa Biblia na si Eva ang ina ng lahat ng nabubuhay. Genesis, Kabanata tatlo, Talata dalawampu, at si Adan ang unang tao. Unang sulat sa mga taga-Korinto, Kabanata labinlima, Talata apatnapu't lima. Kung si Eva ang ina ng lahat ng nabubuhay, hindi nito pinapayagan ang posibilidad ng ibang mga tao na nilikha ng hiwalay kay Adan at Eva. Bukod dito, malinaw ang pahayag ni Apostol Pablo na si Adan ang unang tao na pinatitibay ang ideya na ang buong sangkatauhan ay nagmula sa kanya. Ang ikalawang teorya ay nagmumungkahi na ang asawa ni Cain ay maaaring isang simbolikong nilalang na kumakatawan sa isang alegorya ng pagpapatuloy ng sangkatauhan sa halip na isang tunay na tao. Gayunpaman, ang pananaw na ito ay direktang sumasalungat sa literal na teksto ng Genesis na tinatrato ang genealogiya ni Cain bilang isang makasaysayang at konkretong tala, kabilang ang kapanganakan ng kanyang anak na si Enoch at ang pagtatayo ng isang lungsod. Kaya't ang pinakamakatwirang paliwanag ay makikita natin sa ikatlo at huling teorya. Sa Genesis, Kabanata lima, Talata apat, mababasa, pagkatapos niyang ipanganak si Set, si Adan ay nabuhay pa ng walong daang taon at nagkaanak ng mga lalaki at babae.
Nangangahulugan ito na nagkaroon sina Adan at Eva ng marami pang anak maliban kina Cain, Abel at Set. Dahil sila ang unang tao na nilikha ng Diyos, natural lamang na sa simula ng sangkatauhan, ang mga pag-aasawa ay nangyari sa pagitan ng malalapit na kamag-anak. Wala pang ibang paraan upang matupad ang utos ng Diyos na magpakarami at punuin ang lupa. Genesis, Kabanata isa, Talata dalawampu't walo. Noong panahong iyon, hindi pa nagtatakda ang Diyos ng mga batas na nagbabawal sa pag-aasawa ng malalapit na kamag-anak, tulad ng makikita natin sa Levitico, Kabanata labing walo, mga talata anim hanggang labing walo. Ang dahilan para sa pagbabawal na ito na ibinigay kalaunan ay nauugnay sa mga panganib na henetiko at sa mga resulta ng paulit-ulit na mga pag-aasawa sa pagitan ng malalapit na kamag-anak. Ngunit hindi ito naging problema sa simula ng sangkatauhan. Sina Adan at Eva ay direktang nilikha ng Diyos na walang mga dikasakdalan na makikita sa ating henetikong kodigo ngayon. Ang Genesis, Kabanata isa, Talata tatlumpu't isa ay nagdedeklara na ang lahat ng nilikha ng Diyos ay napakabuti. Kasama rito ang biolohikal na kasakdalan nina Adan at Eva at, sa gayon, ng kanilang unang mga inapo. Pagkatapos lamang ng pagbagsak at sa paglipas ng mga henerasyon, nagsimula ang akumulasyon ng mga mutasyon at depekto sa henetiko na naging sanhi ng mga problema sa pag-aasawa ng malalapit na kamag-anak. Sa makatuwid, noong panahon ni Cain, ang mga gene ng unang tao ay itinuturing pa ring dalisay at ang mga pag-aasawa sa pagitan ng magkakapatid o malalapit na kamag-anak ay hindi nagdulot ng parehong mga panganib na nakikita natin ngayon. Ang biolohikal na kalinisan ng unang nilikha ay mahalaga upang magpakarami ang sangkatauhan ng walang mga problemang alam natin ngayon na nauugnay sa mga ugnayang konsangwinidad. Ang katangiang ito, kasabay ng pagpapala ng Diyos upang mapuno ang lupa, ay tumutulong na maunawaan kung paano umunlad ang unang mga henerasyon ng mga inapo nina Adan at Eva. Ngayon, pag-isipan ito, sa Genesis, Kabanata lima, Talata apat, sinasabi na si Adan ay nabuhay ng siyam na raang tatlumpung taon at nagkaroon ng mga anak na lalaki at babae sa buong buhay niya. Ibig sabihin nito, habang lumalaki sina Cain at Abel, malamang na nagsimula na rin sina Adan at Eva na magkaanak ng marami pang iba. Sa ganitong kahabaang buhay at kakayahang mag-anak sa loob ng mahabang panahon, maaaring mabilis na lumaki ang populasyon ng sangkatauhan bago pa man ang mga kaganapan na isinasaad sa Kabanata apat ng Genesis. Bukod dito, mahalagang isaalang-alang na hindi nagbibigay ang Biblia ng eksaktong tala ng oras para sa mga pangyayari. Sa Genesis, Kabanata apat, inilalarawan ang mga kaganapan ng alay ni Cain at Abel, ang pagpatay kay Abel at ang pag-alis ni Cain patungong Nod sa sunod-sunod na kwento. Ngunit hindi sinasabi kung gaano katagal ang lumipas sa pagitan ng bawat isa sa mga pangyayaring ito. Paano kung sina Cain at Abel ay mga adulto na, marahil nasa tatlumpu, apatnapu o higit pang taon nang mangyari ang malungkot na pagpatay? Sa ganitong sitwasyon, magkakaroon ng sapat na panahon para sina Adan at Eva ay magkaroon pa ng iba pang mga anak na lalaki at babae na sa paglaon ay nagsimula na ring bumuo ng kanilang sariling mga pamilya. Sa pagdaan ng mga dekada, ang direktang mga inapo ni Adan at Eva ay maaaring lumago at bumuo ng hiwalay na mga komunidad tulad ng tinutukoy na lupain ng Nod sa silangan ng Eden. Kapag binanggit ng Biblia ang lupain ng Nod, tila ipinapalagay nito na mayroon ng mga naninirahan doon. Nang hinatulan si Cain ng Diyos, inihayag niya ang takot na baka patayin siya ng sinumang makakita sa kanya. Ang takot na ito ay nagpapahiwatig na alam ni Cain ang tungkol sa iba pang tao bukod sa kanyang agarang pamilya. Ngunit sino-sino ang mga taong ito? Ang pinakamakatwirang sagot ay sila'y mga inapo rin ni Adan at Eva na sa paglipas ng panahon ay nagsimulang kumalat sa rehiyon at bumuo ng kanilang sariling mga komunidad. Sinasabi ng Biblia na sina Adan at Eva ang unang tao at mula sa kanila nagmula ang lahat ng sangkatauhan. Kaya't sino mang nakatagpo ni Cain sa Nod o sa kanyang paglalakbay papunta roon ay malamang na malalayong kamag-anak kabilang sa tuwirang lahi ng unang mag-asawa. Isa pang mahalagang detalye na dapat isaalang-alang ay hindi tinutukoy ng Biblia kung gaano katagal nagpalaboy-laboy si Cain bago siya nanirahan sa Nod. Sa Genesis Kabanata apat, talata labing-anim, sinasabi lamang, "At umalis si Cain mula sa harapan ng Panginoon at tumira sa lupain ng Nod sa silangan ng Eden." Ang panahong ito ng paglalakbay ay maaaring tumagal ng maraming taon. Habang lumilipas ang panahon, patuloy na lumago ang mga inapo nina Adan at Eva. Posibleng matagpuan ni Cain ang mga komunidad na binuo ng kanyang mga malalayong kamag-anak, mga bunga ng kautusan ng Diyos na magpakarami.
Kaya't ang Nod ay hindi isang mahiwagang lugar o malayong lupain, kundi isang rehiyon na tinitirhan ng mga inapo mula sa parehong angkan. Ito rin ang nagpapaliwanag kung paano nagkaroon si Cain ng asawa. Batay sa nalalaman natin mula sa kasulatan, ang paliwanag na si Cain ay nagpakasal sa kanyang kapatid o malapit na kamag-anak ang pinakaangkop. Ang teoryang ito ay tumutugma sa ulat ng Biblia na lahat ng tao ay nagmula kina Adan at Eva, habang ipinapaliwanag kung paano lumago ang populasyon sa mga komunidad tulad ng Nod. Itinatampok din ng paliwanag na ito ang soberanong plano ng Diyos. Pinahintulutan niya ang sangkatauhan na magpakarami kahit sa gitna ng kasalanan upang maisakatuparan ang kanyang layunin ng pagtubos. Bagaman ang kwento ni Cain ay puno ng trahedya, ito rin ay patunay ng awa at katarungan ng Diyos na pinangalagaan si Cain at nagpatuloy sa pagpapausbong ng lahi ng tao. Para tapusin, hayaan ninyo akong sagutin ang isang karaniwang tanong na marahil ay nasa isip ninyo ngayon at naging tanong ko rin noon. Bakit hindi ibinigay ng Biblia ang lahat ng detalye? Ang kakulangan ng mga detalye tulad ng pangalan o eksaktong pinagmulan ng asawa ni Cain ay hindi pagkakamali o aksidenteng pagkukulang sa kasulatan. Sa kabaligtaran, ito'y sumasalamin sa karunungan ng Diyos. Ang Biblia ay hindi isang aklat na nagbibigay ng sagot sa lahat ng tanong ng sangkatauhan. Sa halip, ito ay isang paanyaya para sa pag-aaral, pagninilay, at higit sa lahat, pakikipag-ugnayan sa Diyos. Palad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katuwiran, sapagkat sila'y bubusugin. Mateo, Kabanata lima, Talata anim. Ang kwento ng asawa ni Cain ay isang malinaw na halimbawa nito. Hindi ibinigay ng Biblia ang lahat ng detalye, ngunit sapat ang inilahad upang maunawaan ang konteksto at magnilay sa pagkilos ng Diyos. Itinuturo nito ang tunay na mahalaga. Ang plano ng Diyos para sa sangkatauhan, ang kanyang makatarungan at maawain na pagkatao, at ang kanyang katapatan sa pamamahala ng kasaysayan kahit sa harap ng kasalanan ng tao. Naway, hikayatin tayo ng pagninilay na ito na patuloy na saliksikin ang kasulatan. Batid na bawat paghahanap, pag-aaral at talakayan ay naglalapit sa atin sa layunin ng Diyos. I-click ang video na lumalabas sa iyong screen ngayon at magpatuloy sa paglalakbay sa mga nilalamang biblikal na magpapalalim ng iyong pananampalataya at pag-unawa sa kasulatan. Maraming salamat sa iyong presensya at sa paglalaan ng oras upang lumago ng espiritual. Pagpalain ka ng lubos ng Diyos at magkita tayo muli sa susunod na video.